Sa liblib na baryo ng Kabuntalan, hindi pangkaraniwan ang buhay ng mga tao. Sa araw, tahimik ang pamumuhay, magsasaka ang karamihan, ang iba'y mangingisda sa ilog. Ngunit pagsapit ng gabi, tila nagbabago ang lahat. Ang hangin ay nagiging mabigat at ang kagubatan na tila walang katapusang berde sa araw ay naging lugar ng misteryo at panganib. Isang gabi, nagising si Ka Damian sa malakas na katok sa kanyang pinto. Si Aling Norma, may luha sa kanyang mga mata, ay humihingi ng tulong. "Ka Damian, nawawala si Rico. Wala na siya sa higaan kaninang madaling araw. May narinig kaming malalakas na halakhak mula sa kagubatan," sabi ni Aling Norma. Ang tinig nito'y puno ng pag-aalala. Agad na naghanda si Ka Damian. Kinuha niya ang kanyang tungkod na yari sa kahoy ng balete, ang kanyang batong gabay na nagbibigay liwanag sa dilim, at ilang halamang gamot na nagpapalakas at nagpapataboy sa masasamang nilalang. Habang naglalakad sa masukal na kagubatan, unti-unti niyang nararamdaman ang kabilang presensya. Parang may mga matang nagmamasid sa kanya, at ang hangin ay tila may dalang mga bulong na hindi niya maintindihan. Sa bawat hakbang, lumalakas ang kanyang pakiramdam na hindi ito ordinaryong pagkawala. Sa gitna ng kagubatan, tumambad kay Ka Damian ang isang matandang puno ng balete. Ang mga ugat nito ay parang mga braso ng halimaw na nakaunat sa lupa. Biglang lumitaw mula sa anino ng mga ugat ang isang babaeng maganda, ngunit nakakatakot ang presensya. Siya si Diwata Ilaya, ang tagapangalaga ng kagubatan. "Ka Damian, alam ko kung bakit ka naririto," sabi ni Diwata Ilaya. Ang kanyang tinig ay tila isang awit ngunit may dalang pananakot. "Ang mga bata ay naririto, ngunit sila'y alay para sa balanse ng kalikasan. Hindi mo sila maaaring kunin." "Ang kalikasan ay hindi nangangailangan ng buhay ng mga inosente," tugon ni Ka Damian. "Ang ginagawa mo ay kasamaan at siguraduhin kong matigil ito." Ngunit bago pa siya makalapit, lumitaw ang tatlong aswang. Bawat isa ay may malalaking pakpak at matatalas na kuko. Ang kanilang mga mata'y nanlilisik, punong-puno ng kasamaan. Gamit ang kanyang tungkod at batong gabay, sinimulan ni Ka Damian ang pakikipaglaban. Ang bawat palo ng kanyang tungkod ay may kasamang sigaw ng dasal na naglalabas ng liwanag na pumipigil sa mga aswang na makalapit.
Ngunit ang kanilang lakas ay tila walang katapusan. Habang lumalaban, nararamdaman ni Ka Damian na ang kanyang lakas ay unti-unting nauubos. Sa isang iglap, napalibutan siya ng mga aswang, ngunit bago siya tuluyan malamon ng dilim, isang malakas na alon ng liwanag ang bumalot sa paligid. Nang magmulat siya ng mga mata, nakita niya si Bakunawa, ang kanyang uwak, na lumilipad sa ibabaw at tila may dala-dalang mahiwagang enerhiya. Matapos mapalayas ang mga aswang, natagpuan ni Ka Damian ang kanyang sarili sa isang lihim na kuweba. Sa loob nito, nakita niya isang altar na kinaroroonan ng bunga ng araw. Ang agimat ay nagliliwanag at nararamdaman niya ang kakaibang lakas na dumadaloy mula rito. Ngunit habang papalapit siya, narinig niya ang boses ni Bakunawa. "Ka Damian, huwag mong hawakan ang agimat. Ang sumpa nito ay mas malala kaysa sa iyong iniisip. Hindi ito para sa tao." Sa kabila ng babala, ang tukso ng kapangyarihan ay masyadong malakas. Kinuha ni Ka Damian ang bunga ng araw at agad niyang naramdaman ang kakaibang lakas na bumabalot sa kanyang katawan. Pagbalik ni Ka Damian sa baryo, tinanggap siya bilang isang bayani. Nailigtas niya ang mga bata at ang baryo ay pansamantalang naging mapayapa. Ngunit unti-unti napansin ng mga tao ang pagbabago sa kanya. Siya ay naging masungit, malayo at tila nawalan ng malasakit sa kapakanan ng iba. Sa bawat paggamit niya ng bunga ng araw, nararamdaman niya unti-unti niyang nawawala ang kanyang pagkatao. Nagsimulang maging magbago ang kanyang anyo. Sa kanyang mga panaginip, isang nilalang na puno ng galit at kasakiman. Sa isang panaginip, muling nagpakita si Diwata Ilaya. "Ka Damian, ang sumpa ng bunga ng araw ay unti-unting kumakain sa iyong kaluluwa. Sa huli, ikaw ang magiging bagong lakan ng dilim, ang hari ng mga aswang." Sa kabila ng kanyang takot, nagdesisyon si Ka Damian na wakasan ang sumpa. Bumalik siya sa kagubatan dala ang bunga ng araw. Nang siya'y makarating sa altar ng balete, hinarap niya si Diwata Ilaya. "Handa na akong bayaran ang aking kasalanan," sabi ni Ka Damian. Sa huling pagkakataon, ginamit niya ang natitirang lakas ng bunga ng araw upang sirain ito. Kasabay ng pagwasak ng agimat ay ang pagkawala ni Ka Damian. Ang kanyang sakripisyo ay nagbigay ng kapayapaan sa baryo. Ngunit naiwan ang isang tanong: sino ang susunod na tagapangalaga laban sa dilim? Ang kapangyarihan ay hindi para sa lahat at ang tunay na lakas ay ang kakayahang talikuran ang tukso nito. Maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat sa nag-subscribe at sa palaging nakikinig. Maligayang bagong taon sa inyo. God bless everyone.